Shaira, thank God. Buti na lang gising ka na. Kamusta pakiramdam mo?
Ano yung baby ko? Nasaan yung baby ko?
Shay, magpahinga ka muna, please.
Ano magpahinga? Nasaan yung baby ko?
He was delivered via C-section. Kaya, huwag ka masyadong gumalaw kasi baka duguin ka na naman.
Teka, Leslie. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Nasaan yung baby ko? Ano nangyari sa kanya?
Shay, buhay yung baby mo. Pero kasi nasa critical condition siya. Nasa incubator siya ngayon, minomonitor. Mahina kasi yung tibok ng puso niya. Posible siyang
Hindi.
mawala.
Hindi. Hindi, Leslie. Hindi ko matatanggap yung sinasabi mo. Hindi pwedeng mawala yung baby ko.
Girl, ginagawa naman nila yung lahat.
Tama. Gawin nila lahat. Kasi hindi pwedeng mawala yung baby ko. Leslie. Leslie, siya na lang yung pag-asa ko. Siya na lang. Siya yung buhay ko, Leslie. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya mawala yung baby ko.
Girl, ingatan mo yung sarili mo. Hindi ka pa magaling. Tama na, Shaira. Shaira.
Ano ginagawa mo dito?
Shaira.
Lumayas ka. Huwag na magkalalapit sa akin. Di ba pinili mo yung babaeng yun? Sige, sumama ka na sa kanya. Ipagsiksikan mo yung sarili mo sa kanya. Magsama kayong dalawa sa impyerno.
Jordan, umalis ka muna, please.
Umalis ka na. Sige na. Sumama ka na kay Cristy. Pero ito ang tatandaan mo. Kapag may nangyaring masama sa anak ko, magbabayad ka. Magbabayad kayong lahat. Pagbabayarin ko kayong dalawa ni Cristy. Naiintindihan mo? Umalis ka na!